Meron nga pala kaming binabalik-balikan na solid na food tripan at dito lang naman yan sa bayan ng G M A Cavite. At dito nga laang din pala yan guys kay Pares ni Chairman. Simula noon at hanggang sa ngayon nga eh nananatili pa din silang tinatao at dinadayo. At ayun pa nga guys, balita ko nga eh may bagong labas na menu dito si Pares ni Chairman. At yun ay ang PARES BBQ. one hundred pesos lang naman ito guys, at yung laman naman nito is barbecue, tuwalya, rice at soft drinks. Naka-unlimited taba and sabaw na nga din po pala sila dito. Kaya kung nauubusan kayo ng sabaw at taba ay pwede naman kayo humingi sa nagtitinda.
Goods na good. Lasang-lasang sabaw. Panalo.
Ayun, bossing, um, welcome sa Pares ni Chairman ng Detro Pares ng Cavite. Um, inaanyayahan namin kayo rito, tikman yung bagong menu namin, yung PARES BBQ. So ano siya, ang laman niya is tuwalya, taba, unlimited sabaw, tapos may ano pa, may barbecue siya. Ito, ito boss, eh, pwede ba ganyan?
Sige, sige, boss.
Ayan boss, ayan yung ano namin. Ayan boss, dito lang yan sa Barangay Lumbreras, G M A Cavite. Tapat lang kami ng Barangay Hall. May page din po kami, Pares ni Chairman G M A Branch. Tapos pwede nyo rin po kami pin sa Google Map, Pares ni Chairman G M A. Yun lang po, maraming maraming salamat.
At ayun pa nga guys, titimusan o titikman na nga rin po pala natin dito yung mga pagkain nila. So ano pang hinihintay nyo? Tara, let's guys go!
Game.
Natin ng taba.
Kaya mo muna. You know, ayun mga boss.
Angas niyan.
Mm, tapos titingin sa camera.
Oh, goods, pare.
No comment! <laughs>
Kaya natin sabaw. Barbecue, barbecue lasa. Tapos may halo pang pares. Saan ka pa? Goods na goods.
Tikman natin yung barbecue nila. Malasa, pre. Sabawan natin. Sabayan natin ng sabaw na may taba. Pwede mag-partner rin, pre.
Barbecue pares. Mm. Sarap ng combination nila. Namit ba?
At ayun na nga guys, hanggang dito na nga lang din po pala tayo. Sa mga gusto nga po pala magpapromote dyan, i-P M nyo lang po ang aking page. Basta wag lang sugal ha. So paano guys, hanggang dito na lang din tayo. So again, this is AJAC T V. Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy. Ingat, salamat, bye-bye, ble!